Ano?
Aalis kayo.
Paalis kami, pupunta kami ng SM.
Kasama naman.
Huwag na, dito na lang kayo sa bahay.
Hindi, sasama ako.
Matulog na lang kayo.
Ala,
Lagi na kayong palayas eh.
hindi man ako makakatulog.
Bakit? Dito na lang kayo.
Nag-iisa-isa ako.
Ay wala na, puno ng kotse, sikip na.
Sa bubong ako.
Ha?
Sa bubong.
Aba, ay, gusto kayo mahuli ng pulis. Kayo matulog na lang. Lagi na kayo layas ng layas eh.
Ala, sasama.
Pag kayo nakuha ng sipay. Gusto niyo makuha ng sipay?
Ay, kasama ninyo ako eh.
Oh. Ito kayo makuha ng sipay, layas kayo na layas. Ang gayang may edad na, hindi na naglalalayas.
Ayan yung may edad na ang dapat ay umalis, pumunta sa mga kung ano-ano at matanda na.
Bakit?
Bay sadya.
Para ano? Para sulitin habang buhay.
Para bago, ha?
Para sulitin ang buhay.
Ha? Ibig sabihin bago umano eh, nakakagala kung saan saan.
O di kaya ang dami niyan nating napuntahan.
Ha?
Tayo, ang dami na nating napuntahan ah. Galing na tayo ng Batangas. Galing na tayo ng Lipa. Galing na tayo ng San Pablo. Galing na tayo ng Santo Tomas. O, saan nyo pag...
Yun ang ating pinuntahan.
Eh, simbahan, tsaka yung mga resort. O, saan nyo pa gusto pumunta? Saan nyo pa gusto pumunta? Gusto nyo lagi makalayas eh.
Mm-mm.
Saan nyo pa gusto?
Ay kung saan eh.
Boracay.
Saan ka ang Boracay?
Aba, malayo. Sasakay tayo ng eroplano.
Malayo yun, ano?
White sand. Ang dagat.
Yun.
Kaya lang ay nakatupis doon.
<laughs>
Hindi pa pwede doon ng gayang duster.
Eh?
Kailangan ay nakabrat pantilaang doon.
Ay, hindi na.
Bakit?
Nakapagtilang.
Aba, ay puro artista doon na yung tao. Di kay artista. Sadyang kayo, nakatupis.
Ah. Kakahiya.
Ba't nahihiya? Ay kay artista. Oh, kaya niya. Pupunta tayo doon sa Boracay.
Kailan?
Sa isang araw, kailangan nakatupis kayo.
Ay, <laughs> hindi ko kaya.
Bakit? Bakit maitim ang puwet?
<laughs>
Maitim.